Mr. President, kayo po ba, sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo! Ako, ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao.
Mm.
Mas maganda, wala na, marami na akong kaaway, hindi ko kailangan ng kaaway, kailangan ko kaibigan.
Mhm.
Kagaya ng sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko, <laughs> magko-confess ako dito.
<chuckles> Pwede naman po, para akong pari po nito ngayon, ano po.
<laughs> Ewan ko, kahit hangga't maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pero wag na tayong nanggugulo.
Mm.
Wag na natin, tanggalin natin yung gulo.
Anong realization nyo na ganito po ang naging resulta po ng eleksyon, may kinalaman po sa administration slate?
Para sa akin, I have two conclusions dito sa election.
Mm. Mm.
Una, nagsawa na ang Pilipino sa politika.
Aha.
Sawang-sawa na sa politika.
Mm.
Ang mensahe sa amin lahat, hindi lamang sa akin, kung hindi sa aming lahat, tama na yung pamumulitika ninyo at kami naman ang asikasuhin ninyo.
Mm. Mm.
Tama rin <laughs> naman eh. Yan naman talaga ang dapat natin ginagawa.
Opo. Mm.
Kaya mabuti, o, tapos na yung eleksyon, tama na yung politika.
Mm.
<laughs> Tama na yung politika. Magtrabaho, maggawin na natin lahat ng kailangan gawin.
So, nagsawa ang tao. Ano po yung pangalawa na sabi niyo konklusyon?
Yung pangalawa, disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno.
Mhm.
Hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang galaw ng pagbubuo ng mga project na hindi pa nila maramdaman.
Mm. Mm.
Palagay ko ang nangyari dyan, dahil nung bago akong upo, sabi ko ayokong mangyari na business as usual.
Opo.
Dahil walang mangyayari sa Pilipinas, hanggang doon na lang tayo, hindi tayo aalsa.
Mm. Mm.
Sabi ko, kailangan natin baguhin ito. Kaya tinignan ko yung malalaking mahihirap na proyekto na long term ang magiging effect.
Mm.
Yun ang trabahuhin natin.
Opo.
So tinrabaho namin, kaya ang lalaki na yung mga project na ginawa namin priority, yung mga tourism, yung mga health, yung mga puro malalaking proyekto.
Mm. Mm.
Ang problema sa malalaking proyekto, di ba, transportation, matagal talaga.
Medyo matagal eh. Matagal yan, opo.
Kahit na super efficient, walang problema, tama, hindi nagka-problema, matagal talaga yan.
Oo. Mm. Opo.
Isipin mo, yung subway, huhukayin mo yung para makadaan yung tren.
Mhm.
Matagal yun, matatapos yan. Tapos na ako, matagal na akong tapos.
Opo.
Pero sabi ko, kailangan magagawa natin ito. Kasi kung hindi natin gawin, eh, paano na?
Mm.
Hanggang dito na lang tayo.
Mm.
Kailangan gumawa tayo ng bago.
Mm. Bagamat ang gusto niyo sana eh, wag na munang politika bago lang natin iwanan yung eleksyon. <chuckles> Can you categorically say na ayaw niyo po ng impeachment?
Yung impeachment, eh, nasa Senado na yan.
Mm.
Pabayaan natin sila, may proseso yan. Pabayaan natin ang proseso.
Mm.
Eh ako, basta't ang nasa isip ko, tapos ng eleksyon, <laughs> balik sa trabaho.
Opo.
Gawin na natin lahat with the new lessons learned. Oh,
Papasok na po kayo sa second half, kumbaga sa basketball, papasok na sa second half.
<laughs>
Binabanggit niyo kanina yung mga kailangan ng tao, yung agad-agad.
Mm.
Ako din po, yun din po ang nakita ko na agad-agad, especially yung tungkol sa bigas.
Mm.
Pagkain, number one yan eh.
Mm.
No?
Mm.
Eh, sinusumbatan kayo mula day one hanggang sa kamakailan lang, yung 20 pesos na bigas.
Yung ano, 20 pesos. Mm.
Okay, tatanungin ko po kayo, nilaunch niyo po yung 20 pesos na bigas bago mag-eleksyon.
Mm. Mm.
At ang sinasabi ng iba, nako, hindi sustainable yan.
<laughs>
Kwan yan, patsi-patsi lang yan, hindi maitutuloy ng gobyerno yan. Unang tanong ko po, ba't ho ba ngayon nyo lang ginawa yon? At pangalawa, hanggang kailan ba to? Baka nga patsi-patsi lang po ito.
Oh, sige. Ang tanong, bakit ngayon lang?
Bakit ngayon lang? Opo.
Kung kaya nyo palang gawin, ba't di nyo ginawa nung 2022 o nung 2023?
Opo.
Dahil hindi namin, nung 2022, 2023, 2000, hindi pa namin kayang gawin.
Mhm.
Bakit? Ang key dyan ay yung production.
Opo.
Eh, kaya panay patayo namin ng irrigation, ang dami naming dam na ginawa, ang dami na naming pinamigay na makinarya.
Mm. Mm.
2023, ang ani ng palay sa Pilipinas, pinakamataas sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mm. Mhm.
Nalampasan pa yon noong 2024.
Opo.
Kaya sa production, dahan-dahan, inaalalay natin. Bakit ngayon lang na tayo nagbibigay ng tulong sa produksyon?
Opo.
Dahil ang Pilipinas, ang mga opisyal na spoiled. Basta't import lang ng import. Tapos, yung importation niyan, illegal and legal.
Mm. Opo.
Ang katotohanan, ang nakita namin, ang pangkontrol doon sa presyo ng bigas ay ang smuggled na bigas.
Mm.
Kaya nag-hoard.
Opo.
Yan. Ang una na, kung titignan ninyo, ang isa sa una namin ginawa, nag-raid kami ng mga warehouse.
Mm.
Ito ang pinakamalupit. Sinabi namin, ba't may ganito? At hindi na iniintindi, basta't puro ang import natin.
Mm.
Dahil ang nag-i-smuggle, mga official din ng gobyerno.
Mhm.
Kumikita sila.
Opo.
O di bakit nila papalitan? Eh, sige, pasok lang sila ng pasok. Hindi nila iniintindi ang production, hindi nila iniintindi yung sistema, hindi nila iniintindi ang presyo ng palay, ang presyo ng bigas, ang kikitain ng magsasaka.
Mm.
Wala, walang ganun.
Kailan po itong mga nag-i-smuggle ay mga taga-gobyerno?
Basta't ito yung nakita namin nung pag-upo ko.
Opo. Mm.
Meron talagang ganyan.
Mm.
Nung inipit namin yung mga smuggle at rineraid na namin yung mga warehouse, nabawasan yung supply.
Mm.
Kailangan namin ayusin yung NFA. Lahat yan, yung mga changes na ganyan, hindi ganun kasimpleng gawin.
Mm.
May batas na kailangan palitan, meron mga taong <laughs> kailangan palitan.
Ibang konsepto na.
Mm.
So, ngayon lang namin nabuo lahat.
Ano ba pwede natin gawin sa PhilHealth para wala na talaga halos babayaran ng mga tao sa kapag sila na-ospital?
Gagawin, malapit na tayo doon.
Opo.
Malapit na tayo doon. Nabanggit mo na rin yung mga pila. Nakapunta na ako sa ospital, 200 ng tao nakahilera.
Grabe ano, mm.
Oo, 2 oras bago nila maibigay yung papeles nila.
Hmm.
Digitalization lang ang sagot dyan.
Mm.
Dahil pinaparami talaga natin ang member, pinaparami na talaga yung binibigyan ng benepisyo. Hindi na pwedeng kinakamay.
Mm.
Kailangan talaga nasa computer na eh.
Opo.
Kaya yun ang unang ginagawa nitong si Dr. Mercado na namumuno ng PhilHealth, ay inaayos niya na mabuti yun. Pangalawa, dumalaki ang benepisyo na binibigay ng PhilHealth mula noong 2022 at mas malaki na ang ibinabayad. Mas marami ng serbisyo.
Mm. Yung may kinalaman po sa peace and order ano.
Oo nga.
Hindi magre-report sa inyo yung pulis, sasabihin ng pulis, bumaba ang antas ng krimen, ni-report ni ganito, bumaba ng wala na yung ganito mga hold up, et cetera. Pero pagpunta mo sa, tinanong mo yung tao, ano ba pakiramdam mo? Naku, hindi na ako makapaglakad ng gabi, yung anak kong estudyante, hindi makalakad, baka hablutin na lang dyan.
Babae. Oo. Oo.
Parang may disconnect, Mr. President.
Kung gano'n ang pakiramdam ng tao, kailangan talaga natin tugunan.
Mm.
So, ang una namin ginawa, inutusan ko silang ng DILG at saka Chief PNP, sinabi ko sa kanila, dapat laging may nakikita na pulis na naglalakad.
Mhm. Opo.
Kasi pagtagal ng panahon, nakikilala mo na yun eh.
Opo.
Oh, di kang maging kaibigan yung pulis para pag nakita, eh, may safe kami rito. Nandyan si Sergeant ganito ganyan eh.
Mm.
Kailangan ng pakiramdam ng tao, laging may pulis dito.
Opo.
Pag may pumutok dito, may tatakbo niya, wala pang 5 minutes, may tatakbo na rito dyan.
Oo.
Na tinatanong kung ano yung nangyari dito.
Mm.
Oh, yun ang dapat na mangyari.
Ano ba ang aasahan namin sa isang Presidente Marcos in relation to anti-corruption effort?
Sa nakaraang 2 taon, 3 years, basta't may report kami na validated, tanggal yan.
Mhm.
Hindi na namin ina-announce, pero tanggal yan.
Mhm.
Kadalasan. Eh, marami na talagang, pero hindi na namin pinag-usapan kasi gulo na naman eh.
Mhm.
Kasi basta umalis ka na. Kundi kakasuhan ka namin, kukulong kita, umalis ka na lang.